God is with us because He is our
Uh, magpapakilala po muna ako. Ako po si Josie Martin, asawa po ni Paul, manugang po ni Sister Marites Martin, nanay po ni Frances. Halos lahat po naman ng ano namin, ayan, bayaw po si Jack, si Jacel. So, ay kinakabahan po. <laughs> um, salamat po sa Diyos at ako po ay narito sa inyong harapan upang magbigay po ng testimony sa ginawa ng Diyos sa aking buhay at kung papaano po binago ng Diyos ang aking mga pananaw. Ako po ay lumaki na nakagisnang relihiyon ay Katoliko. Uh, ang nanay ko po Katoliko, ang tatay ko Katoliko. So, yun po yung uh, nakamulatan ko nung bata po ako. Bilang isang batang Katoliko, ay napagdaanan ko rin po ang yung binyag nung baby po ako, first communion, kumpisal, kumpil nung elementary. So, uh, kumbaga sa ano, uh, dumaan po ako sa proseso or sa parang masasabi natin na tradisyon ng isang Katoliko. Tapos nung high school naman po, nag-aral din po ako sa Catholic school sa Saint Andrews. So doon, turo din po sa amin yung mga uh, how to pray the rosary. So yun po yung mga nakamulatan ko kung paano mag-pray. Na kailangan memorize mo lahat ng rosary, uh, lahat ng mga Hail Mary, Apostles' Creed. So lahat po yun. Minememorize po namin. Every morning ginagawa po namin. So akala ko po dati, ganun po yung way ng pagpipray. Then, nung nagtrabaho din po ako sa S M, ganun din po. Nagsiserve din po ako kay Lord kahit nung nagtatrabaho po ako sa S M. Uh, may misa po doon na every Sunday din before mag-open yung store, uh, nagsisimba din po ako doon. Nag, nagsiserve din po ako yung uh, parang ushering din po, yung nagko-collect ng money. Kasi nung time na yon, kahit na nagtatrabaho po ako, gusto ko may time din po, may time pa rin po ako na makapaglingkod kay Lord. So doon ko po naging asawa si Paul no, nung nagtrabaho na po ako sa S M. Yun po yung buhay ko bilang isang Katoliko. Masaya naman po ako that time kasi akala ko sapat na ang nagsisimba ako, nag- uh, sapat na na naglilingkod ako, na gumagawa ako ng mabuti sa kapwa.
Na sapat na na alam kong may Diyos. Yun po lahat ang pananaw ko bilang isang Katoliko. At nagbago po lahat yon nung naging Kristiyano po ako. Nung one time po, nung inaya po kami ni Paul na nagsimba noon ng Father's Day noon. So, nung nagsimba po kami lahat, si Frances, ako, tsaka yung bunso, sumama po kami noon. Doon po nag-start yung pakiramdam ko noong time na yon na hindi ko po maintindihan na gusto ko every Sunday nagsisimba na po kami. Doon na nag-start na magbago yung mga pananaw ko sa buhay. Yung akala ko po dati na sapat na na naglilingkod ka sa simbahan, nagsisimba ka every Sunday, na gumagawa po ako ng mabuti sa kapwa, maliligtas at mapupunta ka na sa langit. Hindi po pala ganon. Ang kaligtasan po pala ay biyaya ng Diyos. Ito ay isang regalo na kung tatanggapin natin ay kailangan na magsisi sa ating mga nagawang mga kasalanan at tanggapin ang Panginoong Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Yung akala ko po dati na sapat na, na alam ko na may Diyos, na sapat na kilala ko ang Panginoong Jesus, hindi po pala ganon. Dapat magkaroon po tayo ng relasyon sa Panginoon sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga salita ng Diyos, sa pakikipag-usap sa Panginoon at sa pamamagitan ng panalangin. Yung akala ko po dati na kapag tinawag kang banal, ay yun yung mga taong relihiyoso, palasimba, walang bahid ng kasalanan, perpekto. Hindi po pala. Lahat tayo ay maaaring tawaging banal. Basta, uh, ta, uh, banal na yung malayo po tayo sa kasalanan, na tanggapin ang ating uh, Panginoong Jesus, magsisi at magbalik, magbalik loob sa Panginoon at tanggapin ang Panginoong Jesus bilang ating tagapagligtas. At patuloy pa pong binago ng Panginoon ang buhay ko at malaking tulong po sa akin noong Sunday service, online Bible study, cell group, upang lalong magkaroon ng relasyon sa Panginoon. Ito i-share ko lang din po, hindi po nakasulat dito. Bali, ito po ay nangyari sa akin noong twenty nineteen. Nagtatrabaho po ako sa S M noon. Yung time po na yon, binabible study po ako ng mga saksi. Ngayon, one time po, nanaginip po ako. Maliwanag. Maliwanag na may nangungusap sa akin, pero hindi po siya nagsasalita. Pero sa isip ko, nag-uusap po kami. And then one time, anong time po na yon, maliwanag talaga, hindi ko, hindi ko makita kung ano.
May nangungusap sa akin, nagkakaintindihan kami, pero sa isip ko, wala akong naririnig, pero sa isip ko, nag-uusap kami. And then sumagot ako. Sabi ko, Opo, Panginoon. Nagkaroon ako ng pagkakataon na hindi ko maintindihan yung sarili ko kung tinatawag ako ni Lord. Eh, nung time po na yon, hindi pa po ako Christian, nakikinig po ako sa mga saksi. Pina-Bible study po nila ako, ganun. And then, inask ko si Lord na kung ano ba yung will niya, bakit nangyari sa akin yon, yung panaginip ko na yon, na kinakausap niya ako, pero wala akong naririnig, pero yung isip ko, and then bigla lang ako sumagot na, Opo, Panginoon, na hindi ko rin maintindihan bakit ako sumagot na ganon, na may pinapagawa si Lord or tinatawag ako ni Lord. So yun yung time ng twenty nineteen, then twenty twenty, doon na po nag-start na nung niyaya po kami ni Paul na magsimba dito. So yun, parang yun po yung naging way para dalhin ako ni Lord dito. Yun po yung time na isa rin sa dahilan kung bakit ako nag-resign ng S M. Kasi may panawagan si Lord sa akin, may, may tawag. Kaya yun po yung, yun po yung naging ano ko kung bakit naging komportable po ako dito. Na masarap sa feeling na maging isang Kristiyano.
Amen.
Kaya sabi ko nga po, mahirap pero masaya. Isa rin po sa mga testimony ko na sinamahan po ako ni Lord nung time po na nalagay sa alanganin ng buhay ng kapatid ko, nung June four lang po. Ito po yung time na nanganak siya, nawala yung baby niya. Siya nalagay siya sa alanganin, nawalan siya ng dugo, kailangan siya ng salinan ng dugo. Pero nung time na yon, sinamahan kami ni Lord. Nasesarian siya, kailangan niya ng limang bag na dugo. Pinubri-, pinoprovide po lahat yun ni Lord, binigay po niya lahat. And then yung time po na yun na nasa I C U kami, na-declare pa siya na COVID. Praise God kasi alam niyo po yung feeling na ayokong mag-face mask, ayokong ipakita sa kanya na COVID ka, kailangan dumistansya ako sa'yo. Pero sabi nga ng mga doktor, ba't hindi ka mag-face mask? May COVID yung kapatid mo. Sabi ko sa sarili ko, si Lord ang bahala sa akin. In five days po, nakalabas kami ng I C U. Hindi po ako inubo, hindi po ako nilagnat. Kaya sabi ko nga po kay Lord, ikaw talaga yung doktor na pinakamagaling. Hindi mo hinayaan na magkaroon din ako ng COVID. So, dun po sa, ano na yun, sa twi-, sa sitwasyon po namin na yun, Talagang nasubok po yung pananampalataya ko kay Lord. Kasi Green City po namin siya dinala noon. So sa Green City, hindi po biro ang bills ng ano ng hospital. So one time po, inutusan ako ng nurse. Sabi nila kapag kapag sumakay ka ng elevator hating gabi, iba yung makakasalab, makakasalubong mo. Sabi nga nila, sumakay po kasi ako noon elevator, maghahating gabi noon. Ako lang mag-isa. Pero iba yung binigay ni Lord. May isang nurse po noon na assistant nurse na nagsabi sa akin na humingi ka ng green card. Pagtaka ko, bakit sinabihan niya ako humingi ng green card? Eh ako naman po humingi. So yun po, tinabi ko po yung green card na sinabi na niya yon. So pagdating po ng bills, nung magbi- nag, magbabayaran ako, alam niyo po yung green card po pala na yun na ibinigay ni Lord sa akin, na less po yun ng twenty-one thousand.
Wow.
So sabi ko nga po, si Lord hindi siya, hindi kanya pababayaan basta sumampalataya ka sa kanya.
Praise God.
At the end po ng ano namin na yun ng bill, from uh, kulang-kulang five hundred thousand, pinrovide po lahat ni Lord yon, naging one hundred thirty-one thousand na lang po. Kaya sabi ko nga po, masasabi ko po talaga na I am blessed, I am thankful, I am proud to be a Christian. To God be glory.
Amen. Woo! Praise God. Hallelujah.
God is with us because He is our Emmanuel. Always remember, at Suya. Thank you very much. See you in our next video. God bless you. God bless you.